Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Can a civilian, can a private citizen actually ask for lisensya kung meron nagkaroon ng aksidente ng isang driver?
Well, syempre, hindi pwede, no, sapagkat unang-una, hindi naman siya opisyal.
Hmm.
Pangalawa, eh, yung grounds na para pwedeng kunin ang lisensya ay hindi pasok doon.
Mhm.
Mm.
At pangatlo, yung lisensya ay personal na pag-aari syempre ng driver.
Oo.
So, ang nangyayari kasi, alam mo,
Ayun.
'Yun.
meron isang abogada, I remember, siya ay na-disbar, ano, na nagkaroon siya ng kaso sa Supreme Court kasi hinihingi niya yung lisensya nung nakabanggaan niya. Eh, syempre, hindi naman pwedeng gawin yun.
Oo.
Ano? Kahit nga yung mga traffic enforcers ng mga LGUs, naalala mo, di ba, mayroong regulasyon na inisyu na hindi sila basta-basta pwedeng humihingi ng lisensya. Eh di lalo pa kung ikaw ay, anong tawag dito, civilian.
Sibilyan.
Kasi ang ibig ginagawa ng ibang mga civilian, kinukuha nila yung lisensya kasi parang alam nila na panakot na pag nakuha yung lisensya,
Mm.
<clears throat>
hindi ka na makakapag-drive.
Correct.
'Yon.
Pangalawa, eh, naninindak talaga sila na para silang may karapatan.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.